Hey guys! For today's video naman po is hinatid kami ni Chris sa paradahan ng Eurobus dahil magko-commute kami ni Nong Aslom at ni Oliver papuntang Iloilo City. Dahil kukunin namin yung sasakyan dun sa Isuzu yung pinagawa ko noong isang araw. Miagao to Mohon Terminal pala guys is sixty-nine pesos only. Hindi na pala kami guys nang dala ng sasakyan para isang sasakyan na lang yung dadalhin namin pa uwi. Guys, sumakay na kami sa bus. Ako patulog-tulog lang, parang alaseng. Ayan, siksika na sa bus. Sobrang dami na ng tao. Pala guys, yung resibo ng pamasahe namin.
Taran! Dumating na kami sa Mohon Terminal. Yan, kita niyo yung buhok ko na yan. Bakas pa yan ng pagtulog ko sa bus. Hindi na ako nagsuklay. Bumaba na ako kagad kasi nagmamadalian na.
Papunta na kami sa taxi na sasakyan namin patungo sa Isuzu office. Sobrang init talaga ng panahon na yan guys, kaya dali-dali kaming makasakay. Bale, from Mohon Terminal pala guys to Isuzu office is one hundred eighty-four pesos only. Ayan, nag-hi si Nong Aslom at si Oliver. Medyo, bale yung quote ng sasakyan ko is nasa thirty-eight thousand. Yung participation fee is nine thousand. Yan po yung binayaran ko. Yan po yung resibo. Kaya sana kung sino man naggasgas ng sasakyan ko, sana mabuhay kayo ng matagal.
Ayan guys, chine-check namin yun ng Aslom, yung pinagawa namin sa Isuzu. Then check naman ulit, then ikot. Then check naman ulit. Then okay na, pwede na kami mag, uh, exit at mag-lunch. Ayan guys, papunta naman kami sa Atria para bumili ng cellphone ni Tito Nathan.
After naming bumili ng cellphone ni Tito Nathan, pupunta pa kami sa Mang Inasal para mag-lunch dahil gutom na kami.
Ayan guys, nag-order na ako sa Mang Inasal ng pagkain namin. Then, si Oliver naman yung taga-video niyan. Yan na po yung resibo ng in-order namin at ito na po yung foods namin. Halo-halo po para sa tag-init. At yan po yung in-order namin. At
lumabas na kami at punta na sa Ground Effects para puntahan yung sasakyan kasi doon namin iniwan kasi may ipinagawa po ako sa kanila. Ayan, tapos na yung dashcam na pinagawa ko. Three-way po pala yan guys.